So ayan guys. Ano oras na oh? Hmm. four. Ay, magpa five na pala. Ayan. O, saktong five pala. Linis ako ng bahay. Ayan. Ayan, linis na ng bahay. Ayan, tinanggal ko yung mga ano, binrush brush ko. Kasi ano, bukas tulog ako. Maraming tao dito bukas. Ayun lang. Yan, inayos-ayos ko yan guys, bago ako matulog. Para di nila ako gisingin. Yan, naglinis na ako. Kasi bukas maraming tao dito. Para tulog ako sa taas. Diba? So, yung itsura. Diba? Taray. So, ayan guys. Medyo pagod na ako. Tapos, uh, bibilangin lang natin yung benta natin for today's video guys. Ayan. Yun lang, in-update ko lang kasi kayo dito. Kasi bukas nga is birthday ni mama. Kaya, kaya naglinis ako ng baler. Ayan lang guys. Update, update lang. Inabot ang bakla ng five A M. O, diba? Ayan, kaya bukas tulog ako. Sila, nandito yung mga makukulit na bata. Bukas na lang i-upload ko guys. Bye bye guys.